Sa pagsusuri ni ka-TH sa kanyang lugar ay meron siyang nakita na isang malaki at lumang batong halos mabalutan ng lumot. Nang kanyang sinuri ang mga bahagi nito ay meron siyang napansin na mga nakaukit na marka. Ayon sa kanya ay meron itong isang malaking nakaukit na markang X na may kasamang mga arrowheads. Dahil sa isa pa lamang siyang baguhan sa pagti-treasure hunting ay naisipan niya itong kuhanan ng aktwal na larawan para ipasuri ito. Narito ang aktwal na larawang kuha ni ka-TH sa naturang malaking bato na kanyang nakita. Base sa larawan na ito ay masasabi ko na ang naturang batong ito ay isa nga itong malaking bato. At sa kanyang bahagi na ito ay kapansin-pansin ang mga nakaukit nitong mga markang umagaw sa pansin ni ka-TH. Dito sa ating bandang kanan ay tila parang may isang malaking X na marka. At dito naman sa ating bandang kaliwa ay may mga nakaukit na tila parang mga markang arrowheads. Bilang taga-subaybay sa aking video na ito ay masasabi nga ba natin na ito ay isang lehitimong marka? At kung ito ay isang lehitimong marka, ay ano naman kaya ang nais nitong ipahiwatig? Ang aking pagsusuri. Base sa aking naging pagsusuri ay masasabi ko na ang lahat ng mga nakaukit na marka sa bahagi ng naturang bato na ito ay gawa ng ating kalikasan. Sa madaling salita ay hindi ito ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Unang-una, ang malaking nakaukit na markang X ay nabuo lamang ito dulot ng bitak. Kaya napakalinaw na ito ay nature-made lamang. Pangalawa, ang mga nakaukit naman dito sa ating bandang kaliwa na tila parang mga arrowheads ay masasabi kong nature-made na rin ang mga ito. Dahil kung susuriin natin itong mabuti ay kapansin-pansin na sapalaran lamang ang pagkakaukit ng mga ito. Ngayon, kung atin itong ituturing na isang lehitimong marka, masasabi ko na ang nakaukit na markang X ang siyang tanging may makabuluhang kahulugan. Ito ay madalas na nagbibigay ng kumpirmasyon na positibo ang naturang lugar na ito kung saan ay may nakabaon dito. Ang masasabi ko kay ka-TH.
Ikinalulungkot ko, pero lahat ng mga nakaukit na marka sa naturang batong ito na iyong natagpuan ay nagkataon lamang. Kaya sa madaling salita ay hindi talaga ito ginamit ng mga sundalong Hapon bilang palatandaan sa kanilang mga tinagong kayamanan ni Yamashita. Dahil dito, ang aking payo ay iwasan mo ito at magpatuloy sa paggalugad ng iba pang mga posibleng marka. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.